Isang dasal para sa magandang simula ng araw. Panginoon, salamat sa araw na bago, sa araw na puno ulit ng pangako mo na mag-iiba ang lahat, na ang problemang nasa harap namin ay hindi na magtatagal. Salamat sa laging pag-aayos ng mga bagay para sa amin, na minsan, Panginoon, naghahanap kami ng inyong kilos o sagot sa aming mga prayers, na minsan kami ay nanghihina sa mga bagay na nasa harapan namin. Pero alam po namin, Lord, that you're always making things right and possible, na kailangan lang naming maniwala na ang lahat ng mga nangyayari ay mangyayari dahil sa faith po namin sa inyo, Lord. Lord, ibinibigay po namin sa inyo ang araw na ito at ang mga araw na parating, ang lahat ng aming mga worries na laging nasa isip namin ay isinusuko po namin sa inyo. Mga bagay na nagpapakaba, mga bagay na nagbibigay ng takot, mga bagay na sa tingin namin ay lumalala. Amin pong isinusuko sa inyo, kasama na po ang mga problemang nag-uumpisa pa lang. Tama, Lord, may mga nakikita na kaming susunod na agad na problema kahit hindi pa namin tapos ang nauna. Ang lahat ng ito ay inaalay namin sa inyo, Panginoon. Ang mga oras na dadating, ang mga araw at mga linggong parating ay i-offer namin sa inyo. Alam po namin na mapupuno kami ng pag-asa. Mapupuno kami ng paniniwala na magiging okay ang lahat. At alam namin, Panginoon, na hindi naman ito first time. Alam po namin na natulungan niyo na kami before, kaya lumalapit na naman kami sa inyo. Alam po namin na sa inyo kami dapat nakafocus. At alam po namin na hindi kami mabibigo dahil makikita na naman namin ang kabutihan mo at lahat ay bigla-biglang magbabago. Ang lahat ay magiging mabuti, mas mabuti kaysa dati. Patuloy niyo po kaming ingatan at patuloy niyo kaming protektahan sa lahat ng masama at sa lahat ng sakit kasama ng aming mga pamilya. This is our prayer. In Jesus' name, Amen. Sabi nga sa Matthew 6:33, "But seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added to you."